Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Mga kagabay, ang inggit ay isa sa mga pangunahing kasalanan. Kasalanan laban sa Diyos, kasalanan laban sa kapwa. At dahil sa inggit, marami pa tayong magagawang mga pagkakasala. Marami pa tayong magagawang pagkakamali. Kaya, kailangan, kailangan lagi nating malalabanan ang inggit. Masiyahan tayo sa anumang nasa atin. Lahat tayo pinagkakalooban ng Diyos. Kung ano ang wala sa iba, maaring nasa iba. Kung ano ang nasa iyo, maaring wala sa akin. Lahat tayo binibigyan ng Diyos, makasalanan o mga mababait. Ngunit, hindi pare-pareho ang mga pinagkakaloob sa atin. May kanya-kanyang paraan ng Diyos. At ito ang dahilan kung bakit umiiral o likas sa atin ang mainggit sa kapwa. Nais natin na lahat na lamang ng kaloob ng Diyos na maganda ay akin. Akin, atin, o akin, akin, at hindi para sa iba. Ganito ang inggit. Nakasama. Sapagkat kung tayo ay naiinggit sa kapwa, tayo ay napupuot sa kanya, nagagalit sa kanya, o sa kanila. Sa ganun, gumag- ginagawa natin ang lahat ng bagay upang atin silang mahihigitan. Minsan nga, dahil sa inggit, pumatay ang isang tao. Gumawa ng krimen ng isang tao. Gumawa ng pagnanakaw ng isang tao. Lahat ng kasamaan maaaring gagawin ng isang taong naiinggit. May, ma, Masiyahan lamang siya na siya ay sobra-sobra kanya at hindi kulang. Mga kagabay, dapat upang ating malabanan ang inggit, kailangan mapag-aralan natin yung tinatawag na sportsmanship. Alam niyo yung sportsmanship, ayun ang pagtanggap. Kung paano mo tinatanggap ang pagkatalo o ang, pag, ang panalo sa anumang larangan. Basketball, laro, o mga paligsahan. Naiinggit tayo sa mga mananalo, naiinggit tayo sa mga nakakalamang sa atin. Hindi natin kayang tanggapin ang ating pagkatalo. Hindi natin kayang tanggapin ang tayo ay nalalamangan. Kaya pag-aralan natin ang mga katagang sportsmanship. Ito ay pagtanggap ng maluwag sa dibdib ng anumang uh, magaganap o ng anumang resulta sa larangan ating kinabibilangan. Pangalawa, upang malabanan natin ang inggit, ay gawin natin masaya. Masaya at uh, yung tinatawag na lagi tayong nagpapatawa. Laging maganda ang ating kaisipan. Cheerful, masaya tayo. Sapagkat kung tayo ay masaya, maiwasan natin ang anumang pagkainggit. Ang taong masaya, hindi na nag-iisip ng masama sa kapwa. Cheerfulness sa lahat ng pagkakataon. May bagyo man o maganda ang sikat ng araw, magiging masaya tayo. Masarap ang, ang pagkain ng ating kapwa, ang sa atin ay hindi. Masiyahan pa rin tayo. Tanggapin natin ang anumang ipagkakaloob sa Diyos, ng Diyos na maluwag ang ating dibdib. Wala tayong inaalaalang nalalamangan tayo o higit ang ipinagkaloob ng Diyos sa ating kapwa. Ngunit nakakalungkot, ito nga, nang dahil sa inggit, halimbawa sa magkapatid, ay pag-aari sila, may kaya kanilang mga magulang, nagkakainggitan sa kanila sila, nag-aaway sila, minsan pa nga, nang dahil sa mana sa lupa, mana sa pera, mana sa anumang mahalagang bagay, nag-aagawan, naglalamangan, kaya nagpapatayan. Bunga ito ng inggit. Ang inggit ay ang sobrang pagmamahal sa sarili. Nais natin lagi tayong nakakalamang at hindi tayo nalalamangan.
Mga kagabay, napakahirap nga. Ngunit, sabi nga ng inyong kagabay kanina, eh, maaring mapaglabanan natin ang inggit kung tanggapin natin ang anumang bagay, ang anumang nasa atin at anuman ang nasa iba, na maluwag ang ating dibdib. Pag-aralan natin ang mga katagang sportsmanship, ika nga. Yan ang sinasabi lagi. Well, kung uh, magiging makasaysayan ng isang laro, magiging makasaysayan ng isang laban, hindi isinulat kung sino ang nanalo, sino ang natatalo, ngunit kung paano, paano ka lumaban, paano ka naglaro. It is how you play the game, ika nga. Yung kada natalo ka, tinanggap mo na parang pagtanggap mo ng isang panalo. Dito, sa sportsmanship na ito, mababawasan o maiwasan natin ang mainggit sa kapwa. At higit sa lahat, sikapin natin ang isang buhay na masaya, isang buhay na nasisiyahan tayo, isang buhay na kontento tayo sa anumang mga nasa atin. Hindi tayo kinikilingan ng Diyos. Walang kinikilingan ng Diyos. Pantay-pantay tayo. Binigyan tayo ng Diyos na pagkakataon. Lahat tayo ng parehong pagkakataon upang yayaman, upang aasenso sa buhay. Ngayon, kung mahigitan tayo ng iba, hindi dahil sa kagustuhan ng Diyos, kundi naaayon niya kung paano natin dinadala ang kaloob ng Diyos. Huwag tayong mainggit. Sa halip, tanggapin natin ang ating pagkatalo. Tanggapin natin na tayo ay nalalaman. At gumawa tayo ng mabuti, magiging masaya tayo, magiging makontento tayo sa anumang nasa atin. Ito ang mahalaga, mga kagabay. Iwasan natin ang inggit sapagkat dahil sa inggit, malamang na marami tayong magawang pagkakasala. Paulit-ulit natin sasabihin, ang inggit ay ugat ng iba pang malaking pagkakasala. Iwasan natin ang inggit. Labanan natin ang inggit. Mahirap labanan, ngunit kaya natin kung nanaisin natin. Mamumuhay tayo na malinis ang pag-iisip. Mamumuhay tayo na mapayapa ang kalooban. At higit sa lahat, huwag natin masyadong hahangarin ang mga bagay na hindi natin kaya. Sa inggit, marami tayong magagawang masama sa ating kapwa. Magkakasala tayo sa Diyos at sa ating kapwa. At ang pagkakasala natin sa kapwa ay isang pagkakasala sa Diyos. Mga kagabay, Anuman ang ating buhay. Mahirap man tayo, mayaman, tanggapin natin ng pare-pareho. Huwag natin kainggitan ang mga nakakalamang sa atin. At huwag natin hahamakin ang ating nalalamangan. Mabuhay tayo alinsunod sa kautusan ng Diyos. Mahalin ang kapwa tulad ng pagmamahal sa sarili.